Magandang araw mga kapuso, mga kabarangay. Nako, isa na naman pong personality ang makakausap natin ngayon sa ating online interview, mga kapuso, dito sa Barangay LS 971 page. At kasama niyo po, ako po si Papa Obet ng programang Sikat. At ngayon ay hindi po kami magpapapigil dahil hanggang online ay susundan po namin kayo para naman maging maligaya kayo ngayong quarantine period. At syempre sa mga kapuso natin, kapiling natin ngayon at kasama natin, nakikita nyo na, ang ating The Clash Season 1 alumnus, Psalms David.
Hello po, mga kapuso.
Psalms, yan, batiin mo muna yung mga kabarangay natin kasi alam ko maraming naghihintay sa'yo, maraming nag-aabang sa'yo.
<laughs>
Kasi may mga nagre-request ng mga songs, hindi lang song ha, kundi songs mo rito sa Barangay LS.
Ah, talaga po. Hello mga kabarangay.
Yes.
Salamat po sa pagsuporta sa akin at sa pag-request po ng kanta.
Mm-hmm. Ayan, natandaan ko yung ano, yung unang yung song mo na nandito, yung may swerte yung title, yung ayun, kahit anong swerte ko.
Kaya't anong swerte ko po. Yun po yung pinakauna.
Yun yung pinakauna mo, pero hindi ito as a official, di ba?
Opo. Hindi po siya under GMA Music siya, pero before po ako mag-sign, yun po yung OST ng Special Tatay.
Oo. Oo. Mm-hmm.
Yun po yung pinakauna ko nagawa.
Ayun, so ginamit bilang OST. Yun yung naaalala ko na maraming mga kabarangay natin na nagre-request ng song mo na iyon. Oo.
Opo, kasi sikat po ang may Special Tatay noon eh.
Di ba? Marami ka daw ano eh. Mm-hmm. At natatandaan ko parang hinanap pa namin yung song na yun. Na, sino yung kumanta nun? Ah, si Psalms yung kumanta nun.
<laughs> Opo, kasi nung umpisa hindi pa po, nauna yung pag-release niya bago siya, ay nauna yung paggamit niya dun sa teleserye bago namin siya ginawa.
Yun. Di ba? Paggamit. Correct, correct.
Opo. Bago i-release yung video sa YouTube.
Mm-hmm. At ngayon na, at ito na, Psalms, ito na yung pinakahihintay mo. Siyempre, pangarap ng lahat din. At ikaw, andito ka na. Your very first single, Di Na Magtatagal.
Hmm.
Hindi na natin pinatagal, kundi ito na, dumating na yung first single mo.
<laughs> Opo.
Ano pakiramdam na meron ka ng sariling awitin?
Nung una ko po siyang narinig, nung naka-release na, hindi ko napigilang umiyak. <laughs>
No talaga?
Opo, parang, opo, sobrang fulfilled po ng feeling to, sobrang blessed kasi matagal ko ng prayer yun eh.
Napaluha ka? Mm-hmm.
Tapos, eventually yun, dininig na ng Lord.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, so yun yung ano, yung kauna-unahan mo official single mo from GMA Music talaga.
Yes po. Yes po.
Hindi na magtatagal. At syempre, naka-out na rin ngayon sa lahat ng digital platforms. Pwede na pakinggan ng mga kapuso natin.
Opo. Saka sa Barangay LS, pinapatugtog din daw po dyan.
Mm. Oo, nagkaroon kami na ano dito, exclusive airing ng song mo. Hindi pa nare-release.
Opo.
Pinapatugtog na namin dito sa Barangay LS.
Nauna na po kayo, di ba?
At baka pwede mo naman kami kwentuhan, syempre. Sinong sumulat nitong Di Na Magtatagal?
Ang sumulat po nung Di Na Magtatagal is si Sir Moses po. Actually, matagal niya na po nasulat yun. Nakita ko nga yung first video niya, ginamit niya ata sa church yun.
Mm-hmm.
Tapos sobrang blessed ko po nung pinarinig sa akin dalawang kanta. Yun agad yung nagustuhan po namin lahat.
Mm-hmm.
Nag-agree po kami lahat na yun yung gagamitin.
So ikaw bilang ikaw nung kinakanta mo na yung song na ito, anong pumapasok sa isip mo? Yung unang bagay na pumasok sa isip mo? Para kanino itong song na ito?
Para sa akin po, yung kanta parang isa siyang story ng isang lalaki na nagmahal ng sobra.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun yung naging problema niya. Nagmahal siya ng sobra to the point na yung kapartner niya na fall out of love niya. Ang ginawa ng lalaki, pinrotektahan niya yung sarili niya. And he did himself a favor of letting her go first to set her free. Kahit masakit,
Kaya ibig sabihin nagparaya na yung lalaki.
nagkakaintindi kami. Opo.
Oh, kaya hindi na nagtagal. Yun pala yun.
Opo.
Ikaw ba sa sariling buhay mo, may nangyari na ba na ganito na ganyang sitwasyon na nagparaya ka sa isang relasyon?
Hindi pa po kasi ako nagkakaroon ng relasyon kaya hindi ko po alam.
Ayun! Nako.
<laughs>
No. <laughs> Ayan ha, mga kabarangay, ha, narinig niyo yan. Ha. Hindi pa nagkakaroon ng karelasyon si Sam. Oh. So ibig sabihin, available si Sam.
Available.
<laughs> Available, oh, di ba?
<laughs>
O nako, marami nagko-comment sa atin ngayon, sa ngayon. At di na magtatagal. Ikaw ba, nangarap ka rin ba na someday ako naman ng susulat ng sarili kong kanta at i-release ko?
Actually po, simula nung lockdown, may mga kanta na po ako nasulat and gusto ko po siya i-release. Pero I'm still working on it. Parang gusto ko pa mag-learn kasi feeling ko may mas mabibigay pa ako. Inaaral ko pa po kung paano magsulat. Para syempre, yung mabibigay ko sa mga audience, yung best ko. Kasi they deserve the best.
At sa mga kapuso natin, yung mga kalalagin pa lang, kasama natin ngayon si Psalms David, mga kabarangay. Anong pagbabago sa buhay mo after nito? Napapanood ka na sa TV, di ba? Kumusta? Kumusta after The Clash? Ano yung pagbabago sa buhay mo?
After The Clash.
Sino na si Psalms ngayon?
<laughs> Sobrang laki po ng pagbabago kasi dati po, sobrang simpleng bata ko lang noon eh, na bahay school, bahay school.
Mm.
Tapos nung nag-try po ako mag-The Clash, binigyan ako ng Lord ng opportunity na gamitin yung talent ko sa The Clash.
Mm.
Sobrang laki po ng pinagbago ko personally din sa sarili ko kasi feeling ko nag-grow po ako and nag-mature. Pati po yung talent ko sa pagkanta, nag-improve din po. Yeah. Sobrang laki po talaga kasi ang dami ko natutunan sa The Clash din eh. Tsaka after nun, patuloy po yung learning process.
Mm.
At marami ka rin naging kaibigan, syempre. Di ba?
Opo, marami po ako nakilalang tao.
Mm. Si ano, sa The Clash, sino yung pinaka-close mo sa The Clash?
Ang pinaka-close ko po sa The Clash, yung pinaka-umpisa, siya po yung naging best ko. Kasi kasama ko siya ng final callback, hanggang sa mga workshops namin, si Angel po. Siya po talaga yung naging best friend ko, Angel Pielago.
Ayun.
Tapos, eventually, kasi natanggal po siya no second down, naging close ako kila Muri.
Pielago. Mm.
Sa XOXO po, yan. Sila po yung pinaka-close ko.
Ah.
Sila Mika Gorospe din po, tsaka si Kyril. Kami po yung hanggang ngayon, magkakaibigan pa rin po.
Mm.
Nag-uusap-usap pa rin po kami. Hindi nawawala yung communication.
Mm. Speaking of Mika Gorospe, meron kayong bagong video ni Mika sa YouTube. Di ba?
<laughs> Opo, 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 opo.
Collab, Beauty and the Beast. Napanood ko yan kanina. Ayun, so you're doing covers pala sa YouTube. Meron ka ng YouTube channel.
Opo, kasi po wala na rin magawa dito sa bahay. Hindi ko na rin po alam gagawin ko ngayong quarantine. So naisip ko po buhayin yung YouTube channel ko.
<laughs>
Noong una po, covers, covers lang ng sarili ko.
Mm.
Tapos gumawa po ako ng isang week na puro kanta lang nung favorite band ko yung kinanta ko, which is The Ones.
Oo.
Tapos after po nun, naisip ko makipag-collaborate sa iba't ibang tao. Tapos tinry ko po siya first sa best friend ko nung high school eh.
Mm.
Tapos nag-work siya.
Oo.
So nag-reach out na ako sa mga kaibigan kong artist para gawin yung collab na yun.
Mm.
And ayun, ang ganda po nung kinalabas.
Paano ka nakikipag-usap sa mga ano mo, sa mga kaibigan mo, lalong-lalo na sa mga clashmates mo? Paano ka nakikipag-usap na, halika, gawa tayo ng ano, gawa tayo ng cover?
Ano po, mini-message ko po sila. Tapos tatanong ko muna kung gusto nila or willing sila kasi kung may time sila gawin yon. And meron naman, tapos ang pinapagawa ko po, mag-record sila ng sarili nila ng acapella. Tapos ibigay na lang sa akin.
Mm.
Una, ginagawa ko, nagre-record ako ng part ko para may guide sila pag nag-record sila. Tapos pag binigay nila yung acapella, opo, pag imimix ko na siya together, tapos sasabihin ko mag-video sila ng parts nila para i-edit ko rin.
Oo. Kasi hindi pwedeng sabay, no?
Yun. Ako po gumagawa lahat, tapos i-upload ko.
Ikaw ba, sino bang kasama mo ngayon? Diyan sa Playsilia mo?
Ako po, I feel very blessed kasi kasama ko po yung pamilya ko dito. Kasi dito po sa lugar namin, lahat ng inggero magkakasama, magkakapit-bahay. Kaya magkakasama po kami ngayong quarantine. Hindi rin naboboard kasi kapitbahay mo lang yung pinsan mo, ganun.
Meron ka bang mga discovery sa buhay mo ngayon na ngayon mo lang nagawa na pwede pala ito, may ganito pala, di ba? Na hindi mo marirealize, hindi mo malalaman kung hindi pa magkaroon ng quarantine.
Siguro po, hindi siya discovery, parang na-rekindle yung fire. Yung pagdodrawing ko po, na bumalik ako sa pagdodrawing ngayon.
Mm. Bumalik. Mm.
Kasi dati po, na-busy ako sa pagkanta. Tapos nag-acting workshop din po kami ngayon. So, Mas nai-inlove ako sa acting din. Tas na-rekindle din yung fire sa photography kasi yung pinsan ko po, nagmo-model-model din siya, so kinukunan ko po siya.
Ayun. So marami, marami kang na-explore, di ba? Na bagay-bagay.
Opo, marami.
Bigyan mo ako.
Mga bagay na na-miss ko.
Sam, bigyan mo ako ng ano, bigyan mo ako ng tatlong bagay na hindi pwedeng magtagal kay Sam. Mga bagay na hindi pwedeng magtagal na madali mo pagsawaan, na tapon na, tama na to. Material man or kahit ano.
Siguro po unang-una yung overthinking. Kasi feeling ko this quarantine, this is not the best time to overthink things kasi it will mess up with your mind.
Okay. Tapon na yan, di na magtatagal yan.
Opo. And siguro yung katamaran.
Oo.
<laughs> Gusto ko na rin siya itapon para maging productive po ako ngayong quarantine. And ano pa bang pwede hindi magtagal sa buhay? So far, yun pa lang po yung naiisip ko. Pag-iisipan ko po, yung babalikan ko po kayo.
Ayun na.
<laughs>
O baka, ano naman, baka pwede daw sample kahit ano, kahit ilang lines lang ng song mo na hindi na magtatagal. Sa request ng mga kabarangay natin yan.
Ano ba ang
Baka pwede namin marinig. Kahit yung chorus lang.
favorite part ko po dyan yung ano eh, yung bridge. So, ayun po yung gagawin ko.
Ah, okay.
1, 2. Alam kong nasaktan kita, ngunit lilipas din at matatanggap mo rin na di tayo para sa isa't isa. Pinangarap kong tayo hanggang wakas. Minahal kita ng labis, ngunit wala kang nagawa. Pangako mo'y naglaho na. Di na ako aasa na mabatid mo, sasaktan ang aking puso. Di na magtatagal, paalam aking mahal.
Yun!
Ayun po.
Bakit nananakit ka? Nananakit ka daw eh. Sabi ng mga kabarangay natin eh, di ba?
<laughs> Mapanakit nga rin po yung kanta, maski ako nasasaktan.
Oo. Nananakit ka daw eh. Ayan. At syempre, Sams, para mapakinggan ng buo ng mga kabarangay natin at mga kapuso natin, imbitahan mo sila to download at stream para mapakinggan nila sa mga digital platforms. At syempre, under GMA Music. Go ahead, Sams.
Ayan po mga kabarangay namin, sana po suportahan niyo po yung bago kong single under GMA Music. It's called Di Na Magtatagal. It's available on Spotify, iTunes, and sa YouTube din po ng GMA Music. Ayun, maraming maraming salamat po.
Are you planning ano, na magkaroon ng music video or meron na or pinaplano pa? Or what?
Pinaplano pa po. <laughs> Pero ngayon po may performance video siya.
Pinaplano.
It's available din sa GMA Music YouTube channel. Pwede po nilang i-check.
Ayun. So panoorin na po natin yan mga kapuso at pakinggan sa GMA Music YouTube channel din. At sana Psalms, pag okay na ang lahat, makapiling ka namin dito sa studio ng live para
Yes po. Sana po, namimiss ko na ang Barangay LS.
makanta mo ng buo at live na live yung song mo na di na magtatagal. Abangan kita pag okay na ang lahat.
Apa. <laughs>
Okay. Maraming maraming salamat, Psalms David, kapiling po natin mga kapuso at sa mga kabarangay natin na nanonood ngayon sa ating Barangay LS 971 page.
Thank you din po.
Abangan pa po ang ilang mga celebrities at mga personalities na mga kapiling natin dito sa ating online interview with Papa Obet. At abangan nyo rin po dahil naku, namimiss ko na yung mga kabarangay natin eh. Namimiss ko na. Huwag po kayong mag-alala, malapit-lapit na po mga kapuso at mga kabarangay. Maraming salamat. Ako po si Papa Obet with Psalms David dito lamang sa Barangay LS 97.1 Forever.